Kwento ni Guillermina Mina Barido ng Davao City, yung ating pong winner ng September 1, baby girl, ha? Habang tayo nakantabay po sa ating Think About It, para lang ho doon sa ating pagbibigay po ng report sa inyo, matapos siyang tumanggap ng kanyang 6,000 piso na pangangailangan sa kanya pong puhunan sa kanyang trabaho, and then we're going to call her and give her the good news.
Yes. Aha. Eto na mga kapatid, si Nanay Guillermina nga po ng Davao City ay may mga ipinadala na po sa ating mga videos. Patunay po sa kanyang kwentong buhay. Meron siyang video, papakilala niya po sa atin, hindi lang sarili niya, maging yung asawa niya kasama po yung kanilang anak. At papakita rin po niya yung kanyang paghahanap buhay. Ito po ay isang masipag na lady rider dyan po sa Davao. Meron din po siyang video dito na papakita po niya kung saan niya iginasta yun pong 6,000 piso na padala po ni na Happy Ex-Seminarista, Happy 11, maging si Happy Man. At maging yung iba pa pong videos ng pasasalamat po para dito sa mga nag-ambag-ambagan nating mga Happy Anonymous. Narito mga kapatid, panoorin at pakinggan niyo po ang kwentong buhay ng isang masipag at matapat na uring manggagawa, si Nanay Guillermina Mina Barido mula po sa Davao City.
Hello po, Ma'am DJ Chacha at saka kay Sir TedFailon.
Cheryl, pinapaliwanag nga kanina ni Sara Discaya na magsasalita raw siya para sa Alpha and Omega.
Ito po ang aking husband.
And sinabi niya, dumaan daw sila doon sa bidding para sa 491 na flood control projects at dito 71 lang daw ang na-award sa kanila.
Oo. Opo. Tapos po, ito po ang aking bunso.
Wala raw siyang nakausap sa DPWH pero binahagi ni Discaya na may nakilala raw siyang district engineers mula sa Bulacan at Laguna.
Tatlo po kaming magkakasama dito sa bahay. Pinipilit pa rin po naming maging matapang, no, sa kabila ng lahat ng ang pagsubok.
Pero para doon sa walong iba pang kumpanya na umano'y kanya rin daw, sinasabi niya nag-divest daw sila dito at hindi na raw siya nagmamanage doon.
Lalo na ngayon na kailangan mag-stop yung anak ko dahil sa sobrang financial problem po na nangyayari sa amin po.
Pero lumabas doon sa pag-question ng mga senador na pinakamag-anak lang din ni Sara Discaya yung may-ari nitong walo pang kumpanya.
Kaya ako po ay nagpapasalamat sa na ako po ay napili na
Kasama na dyan na pamangkin ng asawa ni Sara, ang may-ari ng St. Timothy Construction na si Maria Angeline Remando, at ito namang si Remando, pinsan niya si Maritoni.
winner po ng inyong programa. Maraming maraming salamat po. Ito po, Ma'am DJ Chacha, ito po yung ating hanap buhay araw-araw. No, kahit po ay sumusubok po tayo, no? Meron pong sumusubok sa atin, pero patuloy po tayo sa paghahanap buhay.
Yung kanyang motorsiklo, mga kapatid. Naka-uniforme siya nung TNVS na kumpanya na kung saan man siya nagtatrabaho.
Ito po yung aking app sa ano po, sa Maxim.
Yan ang app niya.
Ngayon kasi wala na po kaming sa load dito sa Maxim. Kaya po ito ay nag-aano na po na kailangan na mag-refill. Tapos ito po yung aking account.
Okay.
Kitang-kita,
Maraming
Yan.
klarong-klaro.
salamat po, Sir Ted Failon.
Oh, sige.
Yan.
Sa ngayon po, inano muna namin na pakunting-kunting pagbili ng ano po, ng bigas.
Bigas.
Para po yung meron po akong maiwan na parang pang aming puhunan po. Tapos po, namili po kami ng bigas, no? Tapos nagpatubil ko gasolina sa diri sa tindahan sa amin. Tapos nagload po ako ng ito po yung sa Maxim po. Kasi ito pong load po namin, kailangan po namin i-load yung aming apps kasi po doon po kumukuha si Maxim ng kanilang porsyento sa biyahe po namin. Ako po ay nagpapasalamat po sa inyo, Sir Ted, sa mga tulong nyo. At saka sa Happy Anonymous, maraming salamat po, no? Medyo ano kasi po ngayon dito eh, yung anuhan po sana muna ng kanang bakos bahog tanay usay og bakos kay kanang sana kung meron pa akong sariling puhunan, no, na kahit 15,000, eh pwede po ako ulit makakuha ng mga product na mga Magkuno Wood sa Surigao po. At binabiyahe ko lang po yan ng motor papuntang Surigao. Pero ngayon po, dahil po sa itong problema na pinagdadaanan namin, kaya na-stop muna po yung mga online namin na product sa Magkuno. Maraming maraming salamat po sa inyong tulong po. Mabuhay po kayo sa mga ang Anonymous po, si Happy Anonymous, at sa inyo po, Sir DJ, Madam DJ at Sir Ted Failon. Daghan kaayong salamat.
Okay. O sige, so si Mina Barido po ng Davao City nasa linya ngayon. Maayong buntag kanimo, Mina. Good morning.
Hello po, Sir Ted. Mayong buntag po sa inyo diha tanan.
Oo. Lakas ng radyo, no? Talagang ano pala, may nakahook up sa amin dyan ng FM station kaya nakakapakinig si Mr. Mo at ikaw mismo pag wala kang biyahe.
Opo, sir. Lagi po, sir. Lalo na si Mr. ko po, sir, kasi idol na idol po kayo.
Si Mr. Mo as in hindi na pwede mo na magtrabaho kasi ano, meron ba siya iniinom na gamot para sa kanyang depression?
Yung ano po, yung Centralin po, kasi ngayon po kasi sa dami po ng problema namin, katulad mo, 5 buwan po na hindi kami nakabayad sa kuryente, tapos problema pa po ko po sa motor kasi 5 months po akong hindi rin nakakabayad pero binigyan lang kami ng consideration.
Mm. Mm.
Yun po yung naging dahilan po na minsan hindi siya makatulog, tapos may time pa na kahit gabi, binabantayan niya yung poste namin, baka daw merong pumutol. Yung dahil po sa sitwasyon.
Ah. Oo. Mina, meron ba bang natirang pera sa iyo? Hindi mo ibinayad yon sa kahit sa kuryente mo man lamang para mabawasan ka ng utang?
Ano po, kasi sir umabot na po ngayon ng 25 ngayon, sir. Kasi yung sobra po doon na 3 to 2, sir. Yung iba doon ay inano ko muna sa ano po, sir, sa yung sa ano namin, sa puhunan po, sir. Yung sa, opo, opo, opo.
Okay. Anyway, sige, ganito. Nakita naman namin ano, yung katotohanan nga sa mga kwento mo. Yung bahay nyo na yan, sino may may-ari niyan?
Ano po, sir, is pinagdalhan lang po kami dito, sir, ng isang politiko. Pwede ko po bang masabi, sir?
Wag na lang siguro. Wag na lang. So, ano yan?
Opo, opo.
Relocation ninyo?
Hindi po, sir. Pinatira lang po kami dito, sir.
Okay. So, wala kayong upa.
Opo, opo.
Wala kayong upa.
Wala po, sir. Wala po.
Oh, ilang kayong pinatira dyan?
Tatlo po kami, sir. Tapos, yun nga, dala ko po yung mga na... Kasi nagre-rescue rin po ako ng mga pusa po, yung mga rescue po, mga kato po.
Okay. Sige, yung anak mo kamo hindi nakapag-aral, saan ba siyang school nag-aaral dapat?
Dito po, sir, sa Davao, sir, sa may JMC, sir.
Okay, sige. So, anong year na siya?
Mag second year college na po sana, sir.
Okay. Sige, ganito. Nabanggit na nyo kanina, no, yung halaga na kailangan mo, 15,000 nga sana kamo.
Opo, sir. Kasi po, malaking bagay po yun, sir. Lalo na marami po talagang nag-order sa akin sa magkuno, sir. Kaso sa ngayon po kasi, eh, wala na po talagang puhunan, sir. Dahil una-una, itong si mister ko,
Okay.
mga sakit-sakit po. Kaya,
Sige, sige. Oo. Ganito. Sige. Ganito ha, Mina, meron ka ng 15,000 ngayon na nanggagaling dito sa isang nagpapakilalang happy attorney, no, na nakikinig sa amin. Papadala namin sa iyo today yung 15,000 na ito. Okay?
Opo, sir. Opo, opo, sir. Opo, sir.
Sa mo balak gamitin tong 15,000?
I-ano ko po sa Maguno, sir, at sana po, sir, makapapurop din ako ng license ko, sir, para po maging mototaxi na rin po talaga ako.
Okay. Anyway, ganito ha, kasi alam namin dami mong utang. May utang ka sa kuryente, sabi mo may utang ka sa motor.
Opo, sir. Opo, opo.
Itong 15,000 pisong ito, ipinagkakatiwala sa iyo ito. Hindi namin, hindi sa amin galing, dito kay Happy Attorney.
Opo, opo.
So kumbaga, nagsambit ka ng 15,000, eto tumugon siya rito sa 15,000 na ito, eh kayo na ang bahala at sana nga mapakinabangan niyo ng husto itong 15,000 pisong ito.
Opo, sir. Opo. Opo. Opo, sir. Dako kaayo na nga tabang sa amo, sir.
Sorry po, grabe talaga, sir. Ang pagsisisi, lalo na tanan nga mga ako mga kauban sa rider sa mga baha dire. Daghan kay kog mga marami akong mga regrets like supporting the wrong politician. At nagpapasalamat ako sa inyong programa dahil na-enlighten po ako na dapat ang minamahal natin yung bayan po natin at ang loyalty natin.
Ang loyalty dapat hindi doon sa politiko.
Opo, dapat po sa ating bayan po.
Amen. O sige. Anyway, so Mina, ganito ha. Again, hindi sa amin galing ito.
Opo.
Ang ating pasalamat higit sa lahat sa Panginoon na naging daan sa lahat ng bagay na ito at yung nanggagaling ito kay Happy Attorney. Alright? Hindi sa amin galing ito. Sa kanya ka magpasalamat ngayon.
Opo, sir. Opo, sir. Una sa tanan, daghang salamat sa Ginoo. Ikaduha sa imo ha, Happy Attorney, maraming maraming salamat po at napakalaking bagay po ito dahil may mga utang-utang po kami. Pero ipapakita ko po ito sa inyo ang mga ano po, kung gaano kalaki ito na malaking maitulong po sa amin.
Abangan namin yan, Mina, ha, yung iyong ipapadala.
Opo.
Oo, kung paano nyo pinakinabangan itong 15,000 piso, hindi mo yan mahahanap, <laughs> Mina.
Opo, opo, opo.
Hindi mo yan mapupulot, kaya ingatan ninyo at pakinabangan ng husto.
Opo. Opo, opo, opo.
Okay? Sige.
Napakalaking bagay po, opo.
Okay, sige. Salamat na marami, Mina, at balitaan mo kami. To God be all the glory indeed.
Amen.
Si Mina, baby girl, Barido ng Davao City. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.